Good evening po. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po, ang topic ko po ngayong gabi ay tungkol po sa pakiramdam. Alam niyo po, habang nag-vlog po ako dito, nagbibideo po ay napakarami pong nagpaparinig sa akin. Naririnig ko po ang pagbukas ng mga pintuan. May kumakaluskos. Kaiiba pong mga sounds na nakakatakot po. Pero po, sa totoo lang po, wala po kaming pintuan dito. Every time po na gumagawa po ako ng YouTube para i-vlog po sa inyo tungkol po sa albularyo, ay napakalakas po talaga ng mga naririnig ko. Nagpaparamdam po ang mga negative o kung yung mga iba't ibang klaseng spirit po at mga kaluluwa na ligaw. Pero, para sa akin po ay hindi na po ako takot dahil nandyan po, nakabantay po sa akin ang aking angel at ang Panginoong Jesus at Holy Spirit po. Yan lang po. Sana wag po kayong matakot. Salamat po.